Ano? Anong tinitingin-tingin mo?
Sir, sir.
Sir. Sir. Doon tayo.
Handa na ang plano natin. Naibigay na ng mga security guard ang impormasyon.
Sir, paano kung mabuko tayo?
Meron na bang nakulong sa mga kauri natin? Matanggal? Pwede. Mailipat ng pwesto? Maaari din. Pero hinding-hindi ka makukulong. At magkaroon man tayo ng bulilyaso, siguradong kakumpetensya lang natin ang may kagagawa nun. Ituturo din natin sila. Makikipagbatuhan na lang tayo ng basura. Di baling marumihan tayo. Kung milyones din lamang ang dudungis sa mga kamay natin. <laughs> Makinig kayo mabuti. Bukas ng alas onse ng umaga, daraan sa kalye ng Sangandaan ang dalawang kotse na may dalang pera na ibabagsak sa mga money changer sa Ermita. Nagkakaintindihan ba tayo?
Sylvia yun ah.
Okay lang. Basta sa inyo.
Huwag ka na pumunta dyan.
Dapat.
Anel, delikado dyan.
O sige na, babay na.
Huwag kang magpapakabasa. Baka ika'y mapasma.
Sylvia, baba mo ang salamin.
Sandali lang.
Saan ka pupunta?
May pupuntahan lang ako.
Bumaba ka nga dyan.
O teka muna.
Sino ka ba?
Huwag kang makialam!
Oy, ano ba?
Tama na yan!
Sandali nga!
Huwag kang pakialamero, ha?
Oy! Tama na! Ano ba?
Sino ba yung lalaking yun? Kaibigan mo?
Hindi.
Karelasyon mo?
Hindi nga eh.
O baka naman asawa mo?
Lalong hindi.
Eh bakit naman napakasobra yata ng atensyon binibigay sa'yo ng lalaking yon?
Basta kaibigan ko. Bakit ka ba nakikialam? Sumama na nga ako sa'yo dito eh.
Tang! Sige, bunot! Papatayin kita! Saan dinala nung hayop na lalaki yung babaeng kasama niya? Mang Duno. Duno. Walang susunod! Huwag kang mag-alala. Gaganti kita. Sylvia.
Walang hiya ka, pinatay mo ang anak ko. Pinatay mo ang kaisa-isa kong pag-asa sa buhay. Mamamatay tao! Kriminal!
Mang Kadyo, hindi ako pumatay kay Sylvia. Ikaw ang may kasalanan sa pagkamatay ng anak niyo. Pinilit niyo siyang kung buhay pa si Sylvia, kayo ang sisisihin niya. Malinis pa sana siya. Ngayon, kayo ang sasayaw sa bar. Masama kayong ama, Mang Kadyo!
Hindi ko maialis na ipagtanggol mo si Sylvia, anak. Pero paano tayo ngayon? Mahirap lang tayo. Sana ko kukuha ng pera para ipiyansa sa'yo.
Nay, huwag na kayong umiyak. Parang hindi na kayo nasanay. Wala na naman tayong magagawa eh. Nandito na to.
Meron, anak. Hindi pa huli. Tumawag ka sa kanya. Bumalik ka sa Diyos, anak.
Nay, huwag na natin siya abalahin. Alam naman ng Diyos kung ano nangyayari sa buhay ko eh. Kung maalala niya ako, sa kabila ng ko, okay lang. Kung hindi, kasalanan ko naman, di ba, Nay?
Sir. Pare.
Bernabe, si Angel.
Sir, kinuha ni Hipolito at ni Cordero.
Abay, saan dinala?
Sa Katayan, sir.
Matapang ka talaga, hayop ka.
Ayaw mo humingi ng awa, ha?
Mapatay man niyo ako, pero hindi niyo pa rin maririnig sa bibig ko ang iniisip niyo.
Patayin ka na namin ngayon. Anghel na demonyo!
Sarento!
Major!
Magandang gabi, oh, Major.
Panabong na yung kinakatay niyo, ah. Matalim ng tahid yan. Sayang naman kung pupulutanin niyo lang. Pero kung talaga maiinit na yung mga itlog ninyo, kayong dalawa na ang lilitsunin ko. Mababait naman pala kayong kausap, eh. Tatahol kayo kung titira kayo ng alaga ko, ha? Ah! Ipagamot niyo to!
Ano? Anong tinitingin mo?
Dalawang baril ito, Anghel. Hindi mo babayaran, pero gagamitin mo ayon sa ipagagawa ko sa'yo.
Kinalulungkot ko, Major. Pero hindi ko matatanggap yung mga baril niyo.
Kung inaakala mo makakatanggi ka sa akin, mag-isip ka uli, Anghel. Dahil nakasangla na ang buhay mo sa akin at naniningil na ako ngayon.
Pero, Major,
Kapag tinanggihan mo ang mga baril na yan ngayong gabi, sa ibang paraan ako maniningil.
Bilis! Tara! Sakay! Ikaw! Sige, tsaka! Dala nyo! Ano pera?
Bilisan nyo!
Tabi, tabi, tabi! Tara ninyo! Sir, punlaan ng palay ito ah. Bakit nyo kami dinala rito? Tsaka, parang puklibingan to, sir ah.
Sir, yung parte namin di nyo pa nabibigay ha.
<laughs> Hindi nyo nakakailanganin ng pera.
Ha?
Tapos na misyon nyo rito sa lupa. Huhusgahan na kayo sa impyerno.
Pero sir, bakit ako?
Ikaw ang magiging sentensyador.
Sir, pinakinabangan niyo na naman yung mga yan eh.
Noon yun, pero hindi ko na sila kailangan ngayon. Masyado nang maraming nalalaman ng mga animal na yan. Kaya bago tumabil ang mga dila, kailangan manahimik na sila.
Angel! Kosa! Magkasama naman tayo ah!
Siya nga naman, Angel!
Kayo talaga mga pulis! Nakinabang na kayo sa amin eh! Tapos ganito gagawin niyo sa amin?
Pero sir, ba't?
Gawin mo! Kung hindi sasama ka sa kanilang pipila.
Angel, wag! Para mo nang awa! Dali mo!
Tayo ay mga sibilisadong tao. Kristiyano. Kaya ang pagkamatay ng mga bilanggo ay hindi paraang makatao. Ano nang silbi ng ating husgado?
Anghel, anak, hindi ko naman sinasabi may kinalaman ka sa mga binabanggit ni Sharina. Gusto ko lang ipaunawa sa'yo na hindi naman ako nagkulang ng pangaral sa'yo. Maging tapat ka at mapagkakatiwalaan.
Ang kapalaran ko bilang isang ina ay bukas na aklat para sa'yo. At ang bawat pahinang nakasulat doon, alam mo, hindi ako naglihim sa'yo, anak. Kaya huwag kang maglilihim sa akin.
Nay, hindi naman ako naglilihim sa inyo eh.
Nagsisinungaling ka eh.
Hindi rin ho.
Magtapat ka. Saan galing itong mga pera?
Nay, pumasok ho akong bodyguard. Yung perang ibinigay ko sa inyo, sweldo ko po yan. Matagal ako naghintay. Pero hindi ako nainip. Ang mga katulad yung baboy, ang alam ko, sa kanal kayo naglulublob. Hoy babae, takbo!
Bay, kasama naman at siyempre. Kung magasta ka, parang kayang-kaya mo kami, ha? Ha?
Salamat sa inyong pakikinig.
Mamayang gabi, alam mo nang gagawin mo. Pagkakuha ng pera, idadaan mo ang mga tao sa checkpoint. Paunahin mo sila.
Pero Major, baka pwedeng wag na.
Anghel, Anghel, huwag mo kong pangungunahan. Alam ko ang ginagawa ko. Sige na.
Sir, gumagawa ka ng demonyo. Baka hindi mo kayang pigilan.
Saka pa! Alam ko ang ginagawa ko.
Nagpapaalala lang, sir. Baka balang araw, baka suwagin ka ng demonyong sinasabi ko.